Hello, good day po mga ka-opinion, ano? Na congratulations kay Jean Jordan Abina, no? Ang winner ng The Clones, no? Ang clone ni Karen Carpenter. Ngayon po, no, ito palang mga clone ni Karen Carpenter's, eh, Carpenter, no? Napanood ko ito. Ang dami pala, no? International, no? Ang sikat pala ay si Tony Lee, no? Ito, kaboses din ni Karen Carpenter, no? May nakita rin ako, China. China or Japan ata, no? Ang dami rin pala. Ngayon, eh, talagang sa sobrang sikat ni Karen Carpenter, marami na rin uh, nagko-clone sa kanya, no? Yung mga ano, yan dami. Yan, ito nakikita nyo po yan. Ito mukhang sa Japan po ata ito, eh, no? Yan, ang dami rin, no? Kaya, yan, ito po, meron pang isa, oh. Kaya lang, di natin alam mga pangalan nito, no? Nag-search lang tayo. Talagang kaboses din nila, no? Kaya, kaya lang hindi natin maayan. Ito pa, oo. Hindi lang po natin mai, ano, kasi baka makopyright tayo. Alam mo naman, very sensitive na talaga po, no? Yan, marami talaga mga kaboses din. Yan, si Tony Lee po, no? Ayun ang alam kong sikat eh, sa Amerika, eh, no? Kaya talagang sa sobrang sikat ni Karen Carpenter, anda, Carpenter, ang dami niya pong clone. Lalo na si Elvis yan. Sila, si Elvis ang alam ko, marami rin yan. Isa pa yan si Elvis. Uh, si Matt Monro parang di masyado eh, no? Talaga ang maraming clone talaga sa international si Karen Carpenter at si Elvis, no? Pero search natin kung merong si Matt Monro, no? Kaya congrats, no? Clone ni Karen Carpenter. Congrats again. Thanks for listening. Please like and subscribe. Mabuhay Pilipinas.